Nagningning ang mga mata ni Woody nang mabilis siyang makaisip ng paraan para harapin si Kanot. Alam niyang kahit papaano, ang planong ito ay makakatulong upang hindi sila lamunin nito. Agad niyang tinawag si Lu Yinghao at inutusan siyang gumamit ng kanyang lason sa kanilang lahat. Sumagot si Lu Yinghao, naiintindihan, saka dali-daling lumapit kay Woody. Kinagat niya ang sariling pulso, pinapadaloy ang dugo niya pababa kay Woody. Dahil sa kanyang kakayahan, ang dugo niya ay naging isang nakamamatay na lason. Isa-isang ginawa rin ito ng iba. Ngunit natawa lang si Kanut sa kanilang pagsisikap. Kung hindi ko kayo kayang lamunin, dudurugin ko na lang kayo, anya, habang ang kanyang dambuhalang katawan ay nagpakawala ng nakakatakot na presensya. Hayaan niyo akong tumulong, sigaw ni Yoshimitsu Sakuraba mula sa Eclipse. Hinawakan niya ang kanyang kanang pulso gamit ang kaliwa at itinapat ito sa labanan. Gravity release, anya, habang pinakakawalan ang kanyang kakayahan. Bigla na lang bumigat ang paligid. Halos hindi na makagalaw ang ilang hindi sanay sa malapitan na laban, hirap na hirap hilahin ang kanilang mga sandata. Ngunit sa kabila nito, hindi sila ang pinakanaapektuhan. Si Kanot, sa kanyang dambuhalang anyong asul na pating, ay bumagsak at bumaon ng husto sa lupa. Animal ka, anong ginagawa mo? Sigaw niya, halatang nagngangalit. Nakita ito ni Woody at natawa. Ang biglaang pagtaas ng gravity ay walang pinipili. Para sa isang tulad ni Kanot, isa itong sakuna. Sanay si Dagong Yanjin sa matinding bigat dahil sa walang tigil niyang pagsasanay, ngunit iba ang kaso ni Kanot. Dahil sa laki at bigat niya, ang matinding puwersa ng gravity ay bumigat pa lalo sa kanyang katawan. Lalong lumakas ang tensyon sa kanyang mga lamang loob at halos hindi na siya makakilos. Pero napagtanto ni Sakuraba Yoshimitsu na ibang level si Kanot kumpara kay Dagong Yanjin. Bago pa niya matapos ang kanyang iniisip, biglang sumabog mula sa lupa si Kanot at walang awa niyang kinagat si Sakuraba hanggang sa mahati ito sa dalawa. Nananlaki ang mga mata ni Sakuraba sa hindi makapaniwalang ekspresyon. Hindi niya inasahang mamamatay siya hindi sa kamay ng Tengu team, kundi sa kanyang pansamantalang kakampi mismo. Isang matinding paalala ng mentalidad ng isang pirata, kapag nalagay sa alanganin ang kanilang interes, walang tunay na kakampi. Nagsisimula na silang magpatayan sa isa't isa, malamig na sabi ni Yehi. Sinundan ito ni Xu Miao. Ang mga alyansang nabuo dahil lang sa pansariling interes ay palaging magkakawatak-watak kapag nagbago ang ihip ng hangin. Hindi na nakakagulat para sa dalawang grupong ito. Sa pagkamatay ni Sakuraba, bumalik ang normal na bigat ng paligid. Agad namang nilulo ni Kanut ang katawan ni Sakuraba, at kasabay nito, nagsimulang maghilom ang mga sugat niya mula sa laban kay Jiangyi. Naninikip ang mga mata ni Woody. Kaya pala.
Ginagamit niya ang katawan ng ibang mutants para pagalingin ang sarili niya. Samantala, sa likod ng labanan, nagmamasid si Meng Xiu, isang biologist na kabilang sa support team. Hindi siya direktang nakialam sa laban, ngunit mabilis niyang napansin ang sitwasyon. Ang mga pating ay may pambihirang kakayahan sa mabilis na paggaling. Huwag kayong magpapakain sa kanya kung ayaw niyong palakasin pa siya. Sa kabila ng babalang ito, nahihirapan pa rin ang grupo na makahanap ng paraan para pabagsakin ang dambuhalang nilalang na may kakayahang lumusot kahit saan sa battlefield. Sa ganitong sitwasyon, may malinaw na kalamangan si Kanot. Parang tulis ng sibat, nagmamadaling umatake si Kanot sa kung saan-saan, habang ginagamit siya ng mga pirata bilang pambangga laban sa Tengu team. Sa kabilang dako naman, nagsimula nang magpaputok ang mga tauhan ni Kurosawa gamit ang kanilang mga hand cannon, sinusubukang pigilan ang mga galaw ng Tengu team mula sa malayo. Wala tayong oras. Chi Guanming, ikaw na bahala sa sniper sa kabila, sigaw ni Woody. Maliwanag, sagot ni Chi Guanming, sabay taas ng kanyang kakaibang itim na sniper rifle. Itinapat niya ito sa grupo ni Kurosawa Akira at nagsimulang bumuelo. Habang abala ang lahat, mas lalo pang nagulo ang battlefield dahil kay Kanot. Susubukan ko siyang pabagsakin, sigaw ni Ejikang, isang eksperto sa pampasabog. Mula sa kanyang pinagtataguan, idinikit niya ang kanyang kanang kamay sa lupa. Ang kanyang kakayahang time bomb ay nagbibigay sa kanya ng kapangyarihang gawing pampasabog ang kahit anong mahawakan niya. Dahil hindi madaling matunton si Kanot sa ilalim ng lupa, nagsimula si Ejikang na magtanim ng malalakas na bomba sa ilalim mismo ng battlefield. Ngunit may isang tao sa battlefield ang may kayang harapin si Kanot ng harapan, si Kong Sheng. Ang kanyang kakayahang forged steel ay nagbibigay sa kanya ng abilidad na gawing pinakamalakas na metal ang kanyang katawan, binibigyan siya ng pambihirang depensa at lakas. Isa siyang enhanced mutant, kaya perpekto siyang panangga sa harapan ng laban. Biglang sumulpot mula sa lupa ang dambuhalang asul na katawan ni Kanot at sumugod kay Woody. Ngunit hindi niya ito basta naabot, biglang pumagitna si Kong Sheng. Matibay ang kanyang postura, mahigpit niyang itinaas ang kanyang mga braso sa katawan upang harangin ang mabangis na pagsalakay ni Kanot. Dahil bihasa sa pakikipaglaban, alam ni Kong Sheng kung paano bawasan ang pinsalang matatanggap niya. Bagamat tumilapon siya paatras mula sa lakas ng impact, mabilis ding nasipsip ng kanyang metalikong katawan ang puwersa, tulad ng isang likidong metal. Hindi siya gaanong nasaktan. Sakto sa plano, sigaw ni Ejikang. Walang takas, dagdag ni Woody. Ginamit ng Tengu team ang saglit na pagkakataon. Mabilis na gumapang ang anino ni Yehi at pinagsama ito sa anino ni Kanot. Mula sa ilalim ng lupa, biglang tumubo ang daan-daang matutulis na itim na tinik, tumatagos sa dambuhalang katawan ni Kanot.
Sa parehong sandali, bumuo si Woody ng dose-dosenang lumulutang na kanon sa kanyang kamay at pinakawalan ang isang malakas na sinag ng liwanag diretsyo kay Kanot, tinatarget ang parehong sugat na iniwan ni Jiang Yi sa kanya kanina. Nang tamaan siya ng pinagsamang atake nina Woody at Yehe, nanginig ang katawan ni Kanot habang lumabas ang isang manipis na ulap ng lilang usok mula sa sugat. Napasigaw siya sa sakit. Ngunit kahit pa nasaktan nila siya, alam nilang hindi ito sapat para tuluyang magwagi. Sa halip, lalo pang tumindi ang labanan. Ramdam nina Woody at Yehi ang lumalakas na pressure. Hindi nila maiwasang isipin, kung hindi ba napahina ni Jiang Yi si Kanot bago ang laban, may laban pa kaya sila sa kanya. Hindi lang basta isang kalaban si Kanot. Siya ang kapitan ng ika-4 na dibisyon ng mga pirata ng Tianlong, isang pangkat na kinatatakutan sa karagatan. Malinaw na hindi siya isang ordinaryong kalaban na maaaring baliwalain. Samantala, tahimik na nakikinig si Yang Shinshin sa tunog sa kanyang headphones. Mula pa sa simula, hindi siya itinuring ng kanyang mga kasamahan bilang isang mandirigma. Marami ang nag-aakalang napasali lang siya sa Tengu team dahil kay Jiang Yi. Walang nakakaalam ng tunay niyang kakayahan. Sa buong laban, wala siyang ibang ginawa kundi gumalaw ng palinga-linga habang sakay sa kanyang higanteng pusa. Ang isa niyang atake kanina ay halos walang naging epekto kay Kanot. Pinanood ni Kanot ang walang tigil na pag-atake laban sa kanya. Sumiklab ang galit sa kanyang dibdib. Hindi ako makakapayag. Ako, ang kapitan ng ika-4 na dibisyon ng Tianlong Pirates, ay hinahamak ng mga hamak na tauhan lang. Kung sa dagat lang sana naganap ang labanang ito, matagal na niyang pinatay ang lahat ng nasa harapan niya. Ngunit hindi ito teritoryo niya at iyon ang nagpapahina sa kanya. Sa sandaling iyon, biglang kumilos si Yang Shinshin, ang matagal ng tahimik na tagamasid. Ang anghel sa likuran niya ay iniangat ang busog nito at inihanda ang isang palaso. Sa pagkakataong ito, kumuha siya ng isang pulang balahibo mula sa kanyang likuran at ginawang isang palaso. Hindi tulad ng mga naunang ataking bumaha kay Kanot, ang pulang palasong ito ay walang kahit anong halatang kapangyarihan. Mistulang isa lang ito sa napakaraming bala ng enerhiya at spell na patuloy na lumilipad sa paligid. Ngunit ang palasong ito ay iba. Walang nagawa ang matigas na balat ni Kanot laban dito. Walang kahirap-hirap itong lumusot sa kanyang katawan, tuluyang bumaon sa kanyang likuran. Napakurap si Kanot. Sa unang tingin, tila wala namang nangyari. Walang sakit, walang sugat, wala ni anumang senyales na siya ay nasaktan. Ano yon? Walang epekto, bulong niya sa sarili. Anong klaseng atake ang ginawa niya?
Ngunit bago pa niya lubos na maisip ang sagot, bigla siyang sumabog mula sa lupa, diretsong nakatutok kay Woody. Sa lahat ng nandoon, si Woody ang nakapagbigay sa kanya ng pinakamatinding pinsala. Ikaw ang kailangan kong patayin. Sa kritikal na sandaling ito, muling humakbang si Kong Sheng. Siya na lang ang natitirang melee mutant ng koponan, ang huling linya ng depensa laban kay Kanot. Nakita niya ang isang bahagyang ngiti sa mata ni Kanot. Ikaw ang gusto kong patayin, gago, naisip ni Kanot. Kung matanggal niya ang bakal na tao na ito, magiging madali na ang natitira. Sa isiping iyon, tumalon siya sa ere na parang isang balyena mula sa karagatan. Ang kanyang dambuhalang ulo ay bumagsak pababa kay Kong Sheng na may nakapanghihilakbot na puwersa. Walang paraan para iwasan ang ataking ito. Alam ni Kong Sheng ito, kaya pinili niyang ihanda ang sarili. Mahigpit niyang pinagkrus ang kanyang mga braso, itinapat sa kanyang katawan upang saluhin ang impact. Isang nakakayanig na dagundong ang lumaganap sa battlefield. Tumilapon si Kong Sheng. Bumaon siya ng higit 10 metro sa ilalim ng lupa. Kong Sheng, sigaw ni Woody, ang kanyang tingin nakatuon sa malaking hukay na iniwan ng pagbagsak nito. Ngunit bago pa siya makagalaw, napansin niyang nawala si Kanot. Isang nakakagimbal na katotohanan ang bumungad sa lahat. Si Kong Sheng, ang dating maaasahang kasapi ng Black Robe Team, ay napatalsik sa laban. Ito ang malupit na realidad ng mga tank-type mutants. Sila palagi ang nasa harapan. Sila ang pumapasa ng bigat ng laban. At madalas, sila ang unang bumabagsak. Damang-dama ng Tengu Team ang bigat ng pagkawala niya, ngunit wala silang oras para magluksa. Marami na silang nawalang kasamahan noon. Kung magpapadala sila sa emosyon sa bawat pagkatalo, hindi na sila aabot sa ganitong punto. Ngayon na wala na si Kong Sheng, paano natin haharapin ang labanang ito ng harapan? Isang tauhan ang napabulong, paano natin siya papatumbahin ngayon? Si Kanot, kahit sugatan, ay nananatiling masyadong malakas. Ramdam ni Woody ang bumibigat na sitwasyon. Alam niyang noon, umasa sila sa dalawang top-tier enhancement mutants upang makipagsabayan sa ganitong laban. Ngunit ngayon, tila lumalabo na ang kanilang tsansa. Ang puwersa ng Tianlong Pirates at Eclipse ay tuluyang nagpabago sa balanse ng kapangyarihan laban sa kanila. Si Jiang Yi, Baili Changqing, at Liang Yu, ang kanilang pinakamalalakas na mandirigma, ay abala sa sariling laban, hindi nila magawang tumulong. Sa puntong ito, wala na silang ibang pagpipilian kundi lumaban hanggang kamatayan. Ngunit ang pinakamasahol ay paparating pa lang. Sa tuktok ng bundok kung saan lumitaw ang eclipse, matagal nang naantala si Jinguji Seiichiro dahil kay Jiang Yi. Kanina pa ang pangunahing layunin niya ay protektahan si Mayumi Takeuchi. Ngunit ngayon, isang tusong ngiti ang lumitaw sa kanyang labi. Tapos na, bulong niya sa sarili.
Walang pag-aalinlangan, tumalon siya sa ere, kasabay ang kanyang Shikigami, dumiretso sa battlefield kung saan naglalaban sina Woody at ang iba pa. Lumiit ang mga mata ni Woody sa pagkabigla. Ukininam! Bakit hindi na niya pinoprotektahan si Mayumi Takeuchi? Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.